Sa videong ito ay pupuntahan natin ang kapihan na nasa bungad ng Mount Arayat. Ano yung mga dadaanan para makapunta dito? Ano-ano yung mga pwede nating makita at pasyalan sa lugar na ito? Okay ba yung kape at yung service nila dito? At kung worth it nga bang puntahan ang lugar na ito? Mula sa Santo Domingo, Pampanga dito sa may circle ay bumiyahe kami hanggang dito sa may palengke at lumiko dito sa may munisipyo ng bayan ng Mexico. Bale, dito na rin kayo dediretso kung manggagaling kayo ng San Fernando, Pampanga. Hindi naman kayo maliligaw dito dahil dire-diretso lang yung daan at kailangan nyo lang sundan yung main road or yung highway. Saka may palatandaan naman kayo which is yung Mount Arayat at yan yung susundan nyo. Dadaanan nyo rin dito yung tulay ng San Juan na kung saan yung ambience dito is parang New Zealand dahil sa pagka-green ng mga damo. By the way, abangan nyo pala yung video natin sa Mapanuepe. Pagkatapos ng halos 15 kilometers ay madadaanan nyo itong kanto ng Magalang at Arayat. Kung galing kayo ng Arayat ay dito kayo lalabas at dediretsuhin lang natin ito. Pagkatapos ng mga 4 na kilometro pa ay makikita natin itong kanto ng Barangay Baliti. So dito tayo papasok. Dito ay mas mararamdaman nyo na na papalapit at papalapit na kayo sa Mount Arayat. Pagdating dito sa may arko ay sasalubungin na kayo ng mga fake na hams at saka ng mga tunay na hams. Kaya naman talasan nyo yung mga mata nyo kung ayaw nyo sumemplang. Pagdating dito sa kanto ay kakaliwa dapat tayo pero dahil lumagpas ako ay bumalik na lang tayo. Habang papalapit sa bundok ay natatanaw na natin yung pupuntahan natin sa itaas.
Oo, dito pa lang kita na, ano? Kalabaw, oh. Ganda ng daan. Dito rin yung gintong pakpak. Ayan, sama-sama sila dito.
Pagkatapos ng tulay ay may makikita tayong malaking gate na may nakasulat na Rodriguez Nature Park. By the way, ang pupuntahan pala natin ay ang KAPE Sinukuan. Basically, isa itong coffee shop na nasa paanan ng Bundok Arayat at nanggaling ang pangalan na ito mula kay Maria Sinukuan na siyang pinaniniwalaang diwata ng Bundok Arayat. Meron itong rate na 4.4 stars sa Google Maps at napakaraming amenities dito.
Food is pricey, coffee is okay, ambience is okay.
Malangaw yung area and waited 45 minutes for our drinks.
Perfect spot to relax, the view is superb.
100% foods, drinks, and location. Ang generous ng serving at the same time, masarap.
Ilan lang ito sa mga reviews dito pero balik na tayo. Pasok natin dito ay bubungad sa atin yung matarik na daan, yung kanilang entrance facility, at itong makulay na building na may malawak na parking space sa harap. Ang building na ito ay parang library or personal book collection. Hindi na namin to pinasukan dahil nakasara at parang wala namang tao. Makikita nyo naman napakaganda at napaka-classic ng architecture design nito. Pero hindi pa talaga ito yung destinasyon natin dahil aakyat pa tayo sa taas para mapuntahan yung KAPE Sinukuan. Bago makaakyat ay kailangan magbayad ng 50 pesos entrance fee per head. Dito may choice ka kung lalakarin or iakyat yung sasakyan. Libre lang din naman yung parking space dito sa baba pero yung akin mas pinili ko na siyang iakyat dahil pakiramdam ko kaya naman ng motor. At eto nga pala yung experience natin sa pag-akyat ng motor natin. Kung makikita nyo sa gilid may mga steps naman kaya kung maglalakad kayo ay hindi naman kayo masyado mangangalay.
Also, one way lang din pala itong kalsada na ito kaya naman need mong humingi ng permission sa baba bago ka umakyat para matimbrehan kung may bababa at para wala kang makasalubong. Para sa mga naglalakad ay meron kang makikitang shortcut dito, which is itong 240 step na diretso na papunta dun sa coffee shop. Kinaya naman ng motor natin na akyatin yung palusong na kalsada pero may part lang talaga na sobrang tarik at medyo nahirapan ako.
Kaya?
Kinaya naman ng motor pero tips lang kung 125cc yung inyong mga motor, mas okay na palakarin nyo muna yung inyong mga backride. Pagdating sa taas ay matatanaw na natin yung napakagandang view dito. Ito nga pala yung mga amenities dito bukod sa coffee shop. Meron ditong forest sanctuary, view deck, skypath, bonfire, treehouse, parking area at restroom. Pero wait lang, pupuntahan natin lahat yan pero dito muna tayo sa parking area. Malawak din yung parking space nila dito sa taas at naka-pavers naman ito kaya naman kahit umulan ay hindi masyadong maputik. Bandang alas 5 na rin nga pala kami ng hapon nakapunta dito at hindi pa masyadong marami yung mga sasakyan. Ito nga pala si Gia at siya yung aking OBR.
1:15.
Ito na nga pala mismo yung kape sinukuan at kung makikita nyo, hindi pa ganun karami yung mga tao. Ito naman yung skypath kung saan perfect magpicture dito dahil kita yung malawak na tanawin at magandang scenery. Ito naman yung bonfire area at kung makikita nyo, napapalibutan siya ng mahabang upuan. Mas magandang tumambay dito paggabi para ma-appreciate nyo yung apoy. Dito naman sa bandang likod ay pwede ring tumambay at yung mga upuan dito is malalaking gulong. Nandito nga din pala yung treehouse nila. Este Trines. Treehouse kasi nasulat dun sa poster eh. Pero anyways, tinry ko na lang siyang akyatin para maranasan ko rin yung experience dito sa taas. At ang una ko ang napansin pag akyat ko dito sa taas ay ang lamesa na parang pugad. Siguro ito na yung tinutukoy na nest. Ito nga pala yung view dito sa taas. Pwede rin siyang tambayan at goods din para mag-sightseeing. After dito ay bumaba na rin ako para puntahan pa yung ibang mga amenities. Habang tumatagal ay paparami na rin yung mga taong pumupunta dito. Ito naman yung forest sanctuary kung saan pwede mong maramdaman yung kalikasan. Basically parang connecting bridge lang siya kung saan dadaanan mo yung napakaraming puno or yung kagubatan. May mga part lang na medyo steep or matarik yung tulay kaya kahit mababaw siya ay medyo nakakalula.
So ito yung tulay, tapos ito yung dinaanan namin kanina, yan yung minotor namin.
Tahimik lang at kalmado ang lugar na ito. Wala masyadong mga huni ng ibon na maririnig. Sa pagitan ng tulay ay meron tayong mga upuan na nadaanan. Dito pwede kang magpahinga or tumambay.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Pagkatapos ng ilang minutong paglalakad ay naabot na rin natin yung dulo. Dito makikita rin natin yung 240 steps na itinutukoy ko sa inyo kanina. So yung hagdan na yan ay papunta rin ulit sa taas. Kaya naman kung naglakad kayo mula sa pinakababa, may option kayo para daanan itong tulay na to para makapunta dun sa Kape Sinukuan. Pagkatapos ng mga ilan pang steps ay nakaakyat na rin tayo. At makikita ulit natin itong signage na to para maging guide ng mga naglalakad. At dito ay makikita na natin yung view deck. Dito nga sa viewing deck ay mae-experience mo yung napakaganda at napakalawak na view ng Arayat.
Baby, you give me ice and fire.
Pabalik ay may madadaanan tayong bahay dito. Di ko lang sigurado kung sa may-ari ito or rest house lang yung bahay na yan. May mga maliliit din palang kubo dito sa may bandang parking na pwedeng tambayan kung sakaling gusto nyo ng intimate na bonding. Sa part na ito ay pabalik na kami dun sa Kape Sinukuan para umorder ng makakain at syempre ng kape. Para magkaroon kayo ng idea, Monday ngayon at alas 5 na. So ganito yung sitwasyon pag weekdays dito. Sa pagkain naman, para magkaroon din kayo ng idea, ito yung list sa kanilang mga menu. Meron ditong breakfast, appetizers, sandwiches, at meron din ditong pasta. Meron din silang seafood, beef, vegetable, pork, at chicken. Kape naman, meron silang black coffee, white coffee, at sweet fix. Screenshot nyo na lang kung gusto nyo makita yung mga price. Actually, kape lang talaga yung orderin namin, pero dahil gusto namin may ngat-ngatin, umorder na kami nitong cheesecake na nagkakahalaga ng 185 pesos. At dahil wala pa nga yung kape namin, ay ito muna yung pinagdiskitahan namin kainin. Time check, 5:29 PM kami umorder ng dalawang kape at isang cheesecake, pero dumating yung kape namin ng 5:54. So halos 20 minutes din yung paghintay. Sabi ng kasama ko, wala namang bago or special sa kape na to. Parang kalasa lang din naman niya yung mga kape sa mga typical na coffee shop. Halos kapresyo nga lang din pala niya yung SB, pero masasabi kong mas lamang pa rin yung Starbucks dito.
Habang dumidilim ay mas lalong dumadami yung mga tao at mas lalo ring humahaba yung pila dito sa counter. Lastly, sa amenities nila ay yung restroom. Siyempre, titignan din natin kung gaano ka-accommodating yung restroom nila dito. Sadly, naabutan ko sira yung pinto ng panlalaki. Pero malay mo ngayong araw lang nasira, di ba? Pero nala-lock pa rin naman siya kahit papano, kaya naman magagawa mo pa rin yung privacy mo. Partially tiles yung baba tapos plain wall na yung bandang taas. Then wala siyang ceiling kaya naman expect mong mainit dito pag tanghali. Sa may bandang labas naman ay may dalawang malaking salamin at isang lababo. Pagkatapos ay binalikan ulit namin yung ibang mga amenities at ito na yung itsura nila sa gabi. Tinry ko nga rin palang daanan ulit itong forest sanctuary ng mag-isa at tignan kung nakakatakot ba ito kapag gabi. So far, dahil may ilaw naman ay hindi naman to nakakatakot daanan. Overall, naging masaya yung experience namin sa lugar na ito. Peaceful at di siya overcrowded. Napakaganda ng tanawin at super relaxing. 4 stars.